May nahanap ako sa baul. Isang kwento. Kwentong hindi mo mababasa sa pahayagan. Pero kung may pangarap kang pinagsimulan sa simpleng lutuan, tiyak, mararamdaman mo ito. Si Diwata. Hindi tunay na diwata. Hindi artista, kundi isang paresan. Ay sumikat sa simpleng rason. Masarap ang luto, mura ang presyo, at presyong totoo sa bawat higop ng sabaw. Sa kalye ng Macapagal nagsimula ang alamat. Mula sa maliit na pwesto, naging viral sensation. Food vloggers, TikTok, pilang hindi humihinto. Pero meron siyang isang gamit na hindi lang gamit. Ang unang kaldero, kauna-unahan. Yung pinaglutuan ng unang sabaw, ng unang swerte. Hanggang sa isang araw, nang siya'y sikat na sikat na, nakalimutan niya yun. At nang alukin siya ni Boss Toyo ng 3,000, kapalit ng kanyang unang kaldero, tinanggap ni Diwata ang alok. At maya-maya lang, ang kaldero'y muling ibinenta sa halagang higit na mas mataas. Ang nangyari, iba na ang lasa, iba na ang init, parang may kasabay na umalis, may kasabay na ibinenta. Ano yun? Yung swerte. May mga gamit na hindi lang bakal, kundi puso ng simula. At pag inalis mo ang pusong yun, minsan pati apoy sumasama, napapawi. May kasabihan ng mga matatanda, kung anong unang nagdala ng biyaya, huwag mong ibenta, huwag mong iwaksi. Minsan, hindi lang ito kaldero. Minsan, ito ang apoy ng buhay mo.